So, ayun na nga, nabili na namin yung motor. Ayan. Okay, congratulations, Bob. Meron ng bagong motor. Ayan, ingatan mo siya. So, eto na nga mga HubbyBees. Kung nanonood kayo sa amin, alam niyo na meron kaming bagong driver. Yes, si Bob. And may mga nagtatanong pa rin kung nasa na daw yung dati naming driver, si Tio Gorio. Um, nabanggit na po namin yan sa mga previous vlogs namin na si Tio Gorio po is umuwi na kasi nga hindi na niya kayang mag-drive dahil malabo na yung mata niya, lalo na sa gabi. So, delikado na kaya um, nag-decide na lang siya na umuwi ng probinsya namin at mag-alaga ng kanilang bahay at saka ng mga hayupan nila. Tapos si Bob, ang storya naman ni Bob, na-meet namin si Bob first time is nung lumipat kami dito sa bago naming bahay, siya yung kauna-unahang nag-deliver ng parcel namin. And ever since noon, siya na lagi yung parang regular and madalas nagde-deliver ng mga parcel namin na hindi nagrereklamo kasi alam mo yun, kahit na malayo yung subdivision namin at marami kang pinapasukan, hindi siya nagrereklamo. And very timely nga, nung umalis si Tio Gorio, nag-express siya ng interest na mag-apply bilang driver. Kaya kinuha namin siya kasi ang kagandahan sa kanya, nasa may likod lang ng subdivision namin yung uh, bahay nila, ng kanyang pamilya. More than a week na pumapasok sa amin si Bob and I can say na maganda naman yung performance ni Bob. Sana magtuloy-tuloy yan. Mabait na bata si Bob actually. Ang isa lang challenge ni Bob pagpapasok sa amin dahil stay out siya, dahil nga nakatira, nakatira siya sa likod ng subdivision namin tapos kasama niya yung family niya, is yung pagpasok niya sa amin everyday. Uh, nagbubook siya ng angkas, gumagastos siya ng mga uh, seventy to seventy-five pesos one way, tapos pabalik ganun ulit. Di ba parang ang mahal naman? So sayang naman yung pera niya. Although madalas binibigyan ko siya ng, ng pamasahe kasi nawalan siya ng motor kaya nagko-commute lang siya everyday. And naisip ko dahil sa hassle na yon, uh, minsan ang ginagawa ko kapag meron kaming lakad tapos gabi na kami nakakauwi, wala na siyang mabubuk na, na angkas by that time. So ang ginagawa ko, hinahatid na lang muna siya sa kanila tapos kami na yung magdadrive pabalik. Kasi kawawa naman, di ba, kung maglalakad siya or maghihintay pa siya ng sasakyan niya, paano pag umuulan, di ba, lalo na ngayon, maulan ngayon. So naisip namin ni Hubby David, bakit hindi na lang kami bumili ng motor tapos ipagamit namin kay Bob? Kasi para hindi na siya nahihirapan pumasok at mag-book ng angkas everyday. At least magagamit niya, di ba, um, pagpapasok siya everyday. Ang plano namin ni Hubby David, bibili namin yung motor tapos ipapangalan muna namin sa amin. Tapos um, after three years, ibibigay na namin kay Bob. Siyempre, sasabihin namin kay Bob, kailangan alagaan niya yung motor, di ba, na parang sa kanya. Kasi siyempre, after three years, ibibigay din namin sa kanya. And uh, para pagbutihin din niya yung kanyang pagtatrabaho sa amin. So mamaya, uh, niyaya ko na si Bob na pumunta ng uh, dealership para bumili ng motor. Umalis lang sila ni Tia Julie kasi hinatid niya si Tia Julie para kunin yung permanent na pustiso ni, ni Tia Julie sa dentist. Pagbalik nila, pupunta kami ng dealership para bumili ng motor. And I'm sure matutuwa si Bob. So narinig ko dumating na si Bob tsaka si Tia Julie at niready ko na rin yung mga requirements para sa pagbili ng motor kaya puntahan na natin si Bob. Bob?
Let's go. Ma'am, alis kami ni Bob.
Magkano ang presyo na? Ha?
Alis kami ni Bob.
Okay.
Bibili kami ng bibili kami ng motor.
Magkasan kayo?
Bob, bibili tayo motor. Para hindi na nahihirapan.
Okay.
Yung pinag-usapan natin. Okay. Let's go na.
Anong gagawin dito?
Yung Fortuner na lang. Let's go.
Magkano ang presyo na?
Bob, excited ka na magkamotor?
Opo, sir. Para di mahirapan, sir.
<laughs> May dala ka bang ano? May dala ka bang helmet?
May, may free naman po siguro doon.
I may, oh, dapat bigyan tayo ng free. Diba? Maganda yung dealership sana na nakita natin. Ano? Anong motor ba yung bibili natin, Bob?
Honda Click po, sir.
Honda Click?
Opo, yung two thousand twenty-five model.
Okay. Bagong model?
Apo.
Meron daw silang stock doon.
Apo.
Sige, puntahan natin. Bob, yung motor, di ba? Ang gagawin natin, papangalan namin sa amin, tapos i-assign namin sa'yo.
Apo, sir.
Ha, tapos iingatan mo yon.
Apo.
Ha, kasi pwede din naman magamit yan pag halimbawa, pupunta ka sa bahay, di ba?
Apo, sir.
And then iiwan mo, tapos magdadrive ka, ganyan. Tapos pag uwi, gagamitin mo uli.
Apo.
Parang iingatan mo lang sa bahay nyo, ha?
Apo, sir.
Tapos, ang plano namin dyan, after three years, ibibigay na namin sa'yo.
Thank you, sir.
Kaya kailangan mong alagaan, ha?
Apo.
At ingatan. Okay, so nandito na kami sa bibilhan namin na dealership ng motor. Ah, uh, sana makakuha tayo ng magandang presyo. Babalin dyan yung napili natin. Ah, ito, Honda Click. Maganda. Gusto ko siya. Ito maganda. Yan, o, sige, tanong natin. Let's go. So, ito na yung motor na binili namin. Ina-assemble na siya. Color black. Okay ka sa black, Bob? Okay ang black? <laughs> Okay, congratulations, Bob. Meron ng bagong motor. Ayan, ingatan mo siya. Diba? Oh, let's go na. Congrats! <laughs> Okay, go, Bob. Let's go. Mauna ka na sa store. Susunod ako. Paano pala yung ano, helmet mo? Bibili tayong helmet. Ha? So, ayun na nga, nabili na namin yung motor. Ayan, ginagamit na ni Bob. So, sabi ko sa kanya, i-full tank niya na. Nandito na kami sa house. Ito na yung binili naming motor. Yan, para may service na dito. Tapos papagamit natin kay Bob. Na Bob, ano?
Thank you, sir.
Happy?
Happy. <laughs>
<laughs> Hindi ka na mag-aangkas. <laughs>